Yan na, good morning, good morning everyone.
Vlog. Pareho sila nagbablog, oh. Bawat isa sa kanila. Pareho. <laughs> Sila sila.
Good morning sa inyo, pero para sa akin hindi good. Kasi hanggang ngayon may mga bisita pa rin ako.
Oh, meron pa. May signal pa ako.
<laughs> Ayun ang isang unggoy na bisita ko. <laughs>
Kaya nga, mawala itong signal ko.
Ayan, at kami ngayon, ako'y naka-uniform sila. Ang lakas ng... Bakit ba lang kasi puti ang sinuot mo?
Then, mamamatay na to.
Hoy!
Ah. Punta na kami doon, mawala.
Bala ka. Kung mahirapan maglaba. Pagtitibain ko yan ng saging para magmantsahin ang damit.
Hindi na tumagal, baka wala na signal. Ang layo na sa amin.
Pasaway. <laughs> Eto naman isa, lagi may kabebetok. <laughs> At kami ay naglalakad si tatay. Si tatay ay ayaw niya doon yung dumaan sa dito sa kalsada. Doon siya sa kanyang uh, uh, sikretong daan. Yan. Susunod ka? Okay, ayun. Si... Ay, di, da, dalhin mo. Dadalhin mo? O, dadalhin na namin. Dalhin mo.
Ano yan?
Ayun yung isang kuyukot mo, wala naman dala. Kabra. Wait lang. Alam mo'y barko, lagi na lang uusok. Hindi aandar pag walang usok. Nagtataka ako bakit ang aking braso, ang muscle ko ay masakit sa kaliwa. Hindi ko alam kung bakit. Ano bang ginawa ko kahapon? Wala naman. Nag travel, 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 travel. Ako nga ay sumabay. Ako'y duda sa inyong dalawa eh. Pag ako'y nauuna, ginugulay niyo ako eh. Wait, ako'y lalakad muna ha.
Okay lang. Okay lang gulay, ginataan naman, may sili pa.
<laughs> So, yako.
<laughs>
Ayoko na ang sili. Ano, eto na kami sa Cubao. At uh, si tatay nakapagpakain na kay Tisoy. Wait, nakatali na ba yan, tatay? Nakatali na.
Ah, si Tisoy. Hello, Tisoy. Long time no look.
Ay, hindi pa napupunasan.
Kailan ba tayo huling pumunta dito?
Yung walis ting-ting, tatay.
Ha?
Ha?
Ano, ano ba yung piyesta?
Hindi naman tayo pumunta ng fiesta dito.
Ano hindi? Hindi, oo nga, ibig ko sabihin.
Dito sa amin.
Oo. Ayun po ang mano ka.
Akin na, akin na.
May mano ka.
Sobrang dumi nito eh. Dahil naaanuhan to ng mga manok at aso. Tatay ang aso. Wait, wait lang, wait lang, Roberto. Oo, oh, Tisoy, diyan ka lang. Kumain ka. Teka, teka. Wait. Ayan, ang aming harapan. O, pag ulan ng ulan, hindi ko nawawalisan. Tapos, uh, dalawang araw din akong wala. Hindi, hindi ko na nawawalisan. Ilang, ilang araw ko yan, hindi nawalisan. Mm, at ang aming manok. Mm, at saka ito. <laughs>
Yung pa, pinakamalaki. Yung pa, pinakamalaki. Yung pa, pinakamalaking manok.
Pinakamalaking manok. <laughs> Pinakamalaking manok na malakas umutot. Buset. <laughs>
Kita mo, oh. Ako'y, sinasabi ko naman sa inyo, ako'y hindi madamot, mapagbigay ako. Oh, nauna ako sa kanila.
Uh-huh.
Pinaamoy ko sila.
<laughs> Binagi ng buset. Ay, nako. Ang hirap may kasamang tambucho. Ang bibig, tambucho din ang puwet. <laughs> Grabing lakas umutot, ah.
Oh, reklamo ng reklamo. Pero nung makita ko sa
Ay! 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 Busit ka. Ay!
Hinahabol pa, no?
Oh.
oh, sinisinghot na yun.
Ah! Diyos ko! Diyos ko ba? <laughs> Kakasuka kayo. <laughs> Sakop na, sakop nito. Ayan, yan, dyan.
Yung kawayan.
Tapos uh, doon, doon. Yon.
Hindi sa inyo.
<laughs>
<laughs> Ilulaan na.
Hindi lang.
Hindi, hindi sa kanila.
Hindi amin yan. Hindi amin yan. At uh, ito, itong lahat ng ito, yan. Hindi akin yan. <laughs> Wala akong akin yan. <laughs> Hindi akin yan. Ah, oo, ang dami.
Ang lawak na hindi sa inyo, ah. Yung sa inyo.
Ang dami hindi amin dyan.
Ano? Yung sa amin, turo mo yung kubo lang. <laughs>
<laughs> Ang akin lang dyan, si Tisoy. Yon, sure ko akin yun. Busit na to. Trabaho daw. Ano?
Ano ba gagawin?
Ano nga ba sasabihin ko? Wala, gagawin. Tara, tara. Tatay, dito lang kami ha, ikot.
Inaalis ko yung harang sa daan kasi may, may senior akong kasama.
Huwag mo ko. Huwag mo ko habulin, Tisoy.
<laughs>
Ano daw?
May senior akong kasama, baka matisod. <laughs>
Atay tayo dyan.
Pagka may gout ang kasama mo, kailangan iingatan mo ah.
Hindi pa rin nagdala ng isang itak.
Oh, ayan. Oh, gusto mo ha? Gusto mo yan ha? Sige, magtabas ka.
Ano?
Turuan ko kayo magtabas.
Mm-hmm.
Kasi si Tita, pag nagtabas, nakita niyo, wala nang, wala namang natatanggal na damo.
Hoy, kaya naman pala, puro wala.
Ga, ga, gagano, gagano, gano lang, kunwari nagtabas. Wala namang naputol.
Eh, kaarte mo. Akala mo naman marunong. Huh?
Oh, dalawang tabas pa lang yan. Oh, kita mo.
Dalawa ba yun? Tatlo ay ang bilang ko doon. Ano?
Pag nagtabas, dapat ganun.
Huh? Ganun-ganun ka dyan.
Wala namang, na, wala namang napuputol pag nagtabas.
Sige, yabang mo.
Kun, kunwari, gano'n, gano'n, no, pag, pag ginano, pag ginano mo yung damo, nakatayo pa rin.
Mamaya tingnan ko lang. Oo, tingnan ko lang. Tingnan ko lang, mamaya. Yabang mo, ha? Hmm.
Diba na?
O ano?
Bagong ano?
O ano?
Bang gamot sa papaya?
Uulit ka pa? Uulit ka pa? Lalaki lahat, tatay? Bakit dati naman hindi ganyan ang bulaklak? Ba't naghabaan ngayon ang bulaklak?
Ang ikit.
Buwat lang noong iyong kinapon.
Ayan. Kinikit.
Ah, kayamot ang aming mga ano, kaya pala ayaw bumulak, ayaw bumunga. Bulak, lalaki daw lahat, sabi. Mabuti pa to, oh. Maski pa paano, yan ay sumibol lang dyan, oh.
Sabi mo, one hundred meters yung ano, natabas mo doon.
May, uh, may bunga.
Maliit lang naman to, kaya lang mahaba. Hanggang ilog.
Oh, ano, narinig mo yan, Werdo?
Ano lang.
Ano?
Ma, ma, ang kanya daw maliit, maliit, kaya lang <laughs> mahaba. Sabi ni tatay, maliit lang naman. <laughs> Kaya lang mahaba. <laughs>
Na,
Lupa natin doon.
Kabilang yan, karate.
nalaglag ka, Tito.
Ay.
Dati, pero
Wait. Oh, tingnan mo si Jo Marie, oh, nawili na rin magbunot ng damo. <laughs>
Tita, ganito gawa ko sa bukid ko, tita. May dala pa akong ano, yung, yung di baterya na ano, pantabas.
Oo.
Di ba ako doon?
Ah, yung ano? Ah, ah,
Dalawa baterya nun eh. Saglit ko lang tirahin yung isang ganito eh.
masakit talaga ang braso ko.
Kaya alam paano, yung baterya ang madaling maubos.
Ay, ah, battery.
Kada ano, isang andar mo nun, mga twenty minutes, fifteen minutes, ubos na.
Oo. Ay, mabilis maubos.
Oo, papalit ka na naman ng baterya.
Mm.
Battery yun.
Kaya dalawang baterya nun eh.
Ang maganda talaga yung, yung ano, yung camera ni, ni,
Yung ano, yung di gasolina. Kaya na pag di gasolina, kailangan walang mga kahoy-kahoy na ganyan.
ni Daddy K. Ganda. Nakita kong yung camera ni Daddy K, yun ang gamit ni Chong noong nag, ano kay Idol.
Oh, yun nga yun.
Oh, yun nga. Yung kay ano, Mister K.
Ah, oo. Oo. Hindi ko kayang bunutin to na isang kamay. Malaki na.
Sarap magpapawis dito.
Wait.
Mga umaga. Oh, marami din ako doon sa luyot.
Dito meron din ako nangunguha ng saluyot sa dulo.
Hmm.
Mga ganyan kasi madali lang tabas dito.
Paano pag tumira tayo sa bundok, hindi ka kakain sa luyot?
Hmm. Ay, ako dati hindi ako kumakain ng saluyot.
Kaya.
Ngayon kumakain na. Eto, itong mangga na to.
Ah.
Eto ang bunga nito ay uh,
Pero yan,
umaabot ng isang kilo ang isa.
pag ganyan, may
Parehas din yun.
Umaabot ng isang kilo ang isang bunga nito.
Oh?
Oo.
pag may ganyan, pag daan dyan, hindi sasama yung lupa.
Ito, ito, itong mangga na to.
Ayun.
Kaya pag tag-ulan dapat putol tabas-tabas.
Yung bunga.
Oo. Kaya ano, kaya medyo inilayo niya yung mar, yung yung uh, durian.
Kasi hindi naman uulan, hindi siya sasama sa tubig pag uh, ano, walang tubig na aagos.
Mm.
Meron kasing creek yan. Wala yan. Hindi na nga creek yan. Ilog yan. May tubig ba yan dyan, tita, sa baba?
Malamang narinig mo ang agos, di ba?
Dito?
Hindi mo narinig yung agos?
Malayo ang dinig ko eh.
Ah, bingi ka lang talaga.
Yung sa baba.
Hindi, dito wala. Andun ang ilog. Yan palikong ganun yung ilog.
Ah.
Iyan ay ano, daanan ng tubig na galing dito sa taas.
Oh, yun ang tinatanong ko.
Dapat po may kalansin.
Pag, pag umuulan, may agos dyan. Ayan, ayun, ayun, yun lamang. Yun lamang.
Oh.
Hayaan mo na siya. Hayaan mo siya. Hindi naman yan tinanim dyan.
Nasama yung ano? <laughs>
Hindi, na, nakaano lang, nakalutang.
Oo. Nakalutang talaga, hindi naman yan tinanim.
Ito, may mga baya, ah, bayabas ba to?
Kaya, hindi.
Saluyot to eh.
Hindi.
Hindi ah. Payang-payang yan.
Hindi ba sa ito? Hindi ah. Hindi sa luwi.
Tawahan mo ko dyan. Ang baho.
<laughs>
Inamoy.
Saan ba mo nakaalam?
Kala ko ba, bango-bango pala ito.
<laughs> Inamoy pa yung hinawakan niya. Teka.
Hindi kasi siguro naghuhugas.
<laughs> Amoy balaw ba?
Aray.
Amoy balaw ka daw, Giselle, oh.
Wait lang, wait lang. Hindi ko map...
Oo, muna.
<laughs> Pag sumama ka kay Giselle, araw-araw, sunny side up na itlog ang ulam. <laughs>
Sunny side up. Para sinabi mo.
Sunny side up na itlog.
Para sinabi mo flat na flat talaga. <laughs>
Oo, sama tayo sa mga.
Di ba favorite mo naman yon? Sunny side up na itlog. <laughs> Grabe.
Tawa ka dyan. Ano to, damo lang to, no?
Ha?
Akin na nga yung itak, wala ko naman.
Ayan o, Marisa. Yung gustong-gusto mong gawin, Marisa Velarde. Naunahan ka ni Weirdo. Naunahan ka ni Weirdo sa pagtatabas.
Yan na naman.
Akin na.
Gustong-gusto ni Marisa Velarde nga yan eh. Tutulong daw siya magtabas.
Oo nga, maganda naman kasi to. Bukod sa exercise, nakakalinis ka pa.
Oh, saka nakakatulong ka pa sa akin.
Oo nga.
Nandito ka rin lamang. Mga bisita din lang kayo <laughs> tumulong. Hindi ko alam kung si tatay ay may isa pang itak sa kubo. Ayan oh. Si Jomari naman ngayon.
Kaya nga, hindi mo ako naghahanap ng mga ano eh.
Oh. Si Weirdo nakapanguha na.
Basta ka ka ako'y kwan.
Oh, si Jomari naman. Oh, tingnan mo. Tingnan natin kung tatagal.
Cellphone ko may tension na.
Di ba yun ang ginagawa?
Oh, tingnan natin kung tatagal.
Ah, hindi, hindi ko na, na, ma-unlock yung ano, yung monetization.
Oh. Ganyan ang, ganyan ang sumasama dito. Habang nangunguha, natututong magsalita mag-isa. <laughs>
Ayun, oh, ang dami rin sa loob yun, oh.
Ako nga eh.
Dami sa loob
Kinakausap
Oh, si Weirdo
kala
ko na rin eh.
nga, kinakausap na rin yung sangay. <laughs>
parang hindi abot yun doon.
Bumaba ka na dito kasi.
Oh, kita mo, nagsalita na mag-isa.
Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Nakikiusap sa sa bunga, bumaba ka na dito <laughs> kasi. <laughs>
Natuto na rin eh.
Kinukuha pa ako ng video.
Oo, natuto na din. Ayun, may nakuha na si Kuya Toto, nahulog kay Joe Marian.
Hindi, tumalsik galing doon.
Ayun nga, tumalsik. Ito yung ano, oh, may isang
Ayun eh, overripe na eh, oh.
Ano to?
naging marang. Yan, may, may isang naging bunga doon, eh hindi maabot ni tatay, hindi maku, hindi makuha, hindi niya sinabi, walang umakyat. O, eh di nahulog lang.
Da dapat talaga ano, ang
May daan ba, Jam?
Wala.
ang pagtanim ng mga puno na lumalaki may distansya talaga.
Ayun nga, eh, ay kaso nga, maliit ang space dito. Wala, akala lang nila sa video, ang lawak-lawak daw nito. Hindi, ah, maliit lang to. Pag, pag pinaglilagyan mo ng spacing na maayos yung mga punong kahoy, eh, ano, wala nang maitatanim na saging, wala nang maitatanim na ibang halaman, puro, puro prutas na, puro punong kahoy na.
Nasa ano yan? Nasa fifty meters yan.
Ang,
Ang laki.
hindi lang, fifty?
Oo.
Hindi lang.
Itong ano to, lapad nito?
Mm, parang hindi.
Hindi lang.
Hindi lang.
Meron din, meron din doon sa taas, oh, sa loob.
Nakapagpahinga na, uminom na ng tubig at andyan si Keto, oh, kasama ni tatay nagpapahinga. At ayun si tatay, nakaupo pa rin.
Yung mga overripe.
At titingnan, susundan ko si ang kuya ko ay mangunguha daw ng uh, talbos ng balinghoy.
Baka iuwi na rin yung gamit ko. Marami pa akong gamit ko. Ikaw na. Ayun, yung meron ako lalagyan ano, yung
Wait.
Mangunguha ng talbos ng balinghoy. O, tingnan mo ha. Pakita ko sa inyo. Lahat ng madaanan yan. Para yung ano eh. Talo pa yung, uh, ano bang tawag doon? Army worm. <laughs> Army worm, lahat ng madaanan. Side. <laughs> Tignan nyo, oh.
Wait.
Lahat ng madaanan yan, said. Ito ha, sasample ko sa inyo. Ah. At, ayan oh, ito kinuhanan niya na yung talbos. Oh. Ito, naputol. Ito oh. Yan. Kinuhanan niya yan oh.
Karamihan.
Ayan oh. Tingnan niyo oh.
Karamihan eh.
<laughs> Ayan oh, oh, Diyos ko. Ha? Nako, nakakita ng ano. Yung isa dito, na, hindi niya napansin. <laughs> Ayun oh, nakakita ng marami. Ay, hindi ko nadala ang aking itak. May mga puno pa ng kulutan dito. Ayan ako, Diyos ko. Parang, parang, sabi sa kaluluwa'y baka nakakita ng pangangainan.
May laman na ba ito, tita?
<laughs>
Tao?
Oo. Kaya nga sabi ko maganda na magnilupak ngayon eh. Hindi, nakalimutan. Tatay, pakibitbit ang ano. Nandiyan ka na ba? Tay, pakibitbit ang aking itak.
Babalik ko rin. Babalik ko yung snake.
Ito, di ba dati ang taas ng damo nito, nakita mo sa vlog? Ako nagtabas niyan.
Ha?
Oo. Tinabasan ko yan kasi dati pag, pag pupunta ko doon sa kabilang yon, doon pa ako iikot. Malayo pa. Ay ngayon, at least nakakadaan na ako dito. Diyos ko, oh. Tuwan-tuwa ang may, ang may lahing kambing.
Ah, sabi na, kambing, kambing mo ta.
<laughs>
Kambing. Titikin ko lang.
Wait lang. Akong papasok dyan at uh, ikaw ay walang bota.
Sige. Ito lang, tita, ganun mo lang.
Ah, ay hinihila. Hindi mo pinuputol?
Hindi.
Ay, ganon.
Oo.
Ganito, ganito.
Ah, yan.
Ano, isasama to?
Ito lang, oh. Yan, oh.
Ayun lang.
Dulo, dulo, dulo lang.
Dulo lang talaga.
Oo.
Okay. Sabi mo eh.
Dulo, dulo lang.
<laughs>
Gayon lang.
Ito, ito, itong, itong isang to. Yung medyo ano, ito, ito.
Yung medyo pula, pwede pa yan.
Kaya. Okay.
Oo.
Ito, ganito daw. Oh. Yun.
Ah. Gaya.
Tinuturuan ako. Tinuturuan ako ng inakay ng kambing. Ay! <laughs> Naputol na mahaba. <laughs> Naputol ng mahaba.
Natatakot ako, baka may ahas sa loob eh.
Kaya nga eh. Kaya nga sabi ko ako na lang ang papasok dito sa loob.
Wala akong, wala akong buta eh. Oh?
Ang tinatakot ko eh. Yung ahas. Takot pa naman ako sa ahas. Okay lang yung taong ahas eh.
Ta, ta, kalaking takot ng ahas sa'yo.
Oh. Mahirap kalaban yung taong ahas. Pero kaya, kaya mo gumanti ron. Yung ahas gubat.
Hmm. Yeah. Wait lang. Eh di kagatin mo din.
Ay.
Oo, kung cobra makadali sa iyo, dalawang, dalawang minuto ulit, tirik na mata mo.
Oo, oh, kagatin mo din.
<laughs> Yun nga, oh. Tirik talaga. <laughs> Woo. Ano, ang dami niyang nilagpasan. Hindi yan maliliit, no?
Hindi kasi ako kinakay ng kambing. Oh.
Hindi siya inakay ng kambing. Oo, kasi ikaw yung lola.
<laughs> Baliw. Sira ulo.
<laughs> Sabi, sabihin na naman ni Tita Marisa, gra, ang harsh nyo kay Tita Au.
Sinabi mo pa. Ito pa si Marisa, kakampi ko.
Tita Marisa, love you. Love mo naman si Tita Au.
Hmm.
<laughs> Sabi niya kagabi, ang harsh nyo kay Tita Au. Hindi na, Tita Marisa, kasi talagang love na love namin niya si Tita Au. Haha.
J P C!
Dito sa probinsya, oh.
Eto na yung iluluto mo, oh.
Talaga naman.
Lagyan mo ng uh, balaw.
Tsaga-tsaga lang, may ulam ka na. Diba? Maraming pwedeng gulayin dito sa bukid.
Ay, Diyos ko pa. Bahala na si Batman kung anong klase itong pinanguha ko.
Sa talbos.
Oh.
Yan. Ganyan.
Ganyan lang pala. <laughs> Wait lang, wait lang.
May natatakot sa loob.
Eto, oh, ang haba na ng damo.
Akin na ako mag-video sa'yo.
Uy, habang nanginginain ang baka, ay ako naman ay nakakita dito ng malaking puno ng ano, kulutan. Pilitin ko nang tanggalin to. Ito, oh, laki ng puno. Medyo hirap lang akong uh, pumersa ng taga kasi ang muscle ko ay aray. Masakit yung, ewan ko ba bakit masakit yung braso ko.
Wait, ito, Laguna yan eh. Hmm. Tingnan ko kung paano tatanggalin ko to. Wait lang, wait lang. Palabas na po kami. Thank you po ulit. Sir Jairus Toy T V, shoutout po. Palabas na po kami. Ayun, si tatay nangunguha pa ng uh, dahon ng avocado. Pero ako, nakakuha na ako. Oh. May nanghihingi daw sa kanya ng dahon ng avocado. And, um, uy, ibi, ibi, ano, dadalhin niya bukas. Ayun na yung tropa, oh. Woo! Hoy, lalakad na. Pauwing-pauwi na. At kami naman ay, tatay, enough na yan. Oh, shoutout ulit sa inyo dyan. Shoutout. Hindi na ako magpapangalan. Kapagod kaya. Oh, hindi, napagod din ako doon. Ang kuyokot, ang dami. Ayan, ang kuyokot ang sobrang pagod. Aba, gustong gusto magtabas eh. Sige. Shoutout ulit dyan sa Kasangga Foundation, Kalembang Boys, Sower Team U S A. Salamat sa inyong lahat. And uh, sa Planet So Weird. Ayan. Happy anniversary ulit sa inyo. And salamat. Salamat sa pag-invite. And, whew, Chonky the another, shout out. And uh, Sagip Squad, shout out dyan. And, yan. Keeping up with Missus K. Salamat, salamat. At nagkita rin ulit tayo. And uh, kay uh, Mister K, kay Daddy K, thank you. Shout out dyan. And uh, first time ko siyang nakita. At uh, napaka yung young looking nung mag-asawa na yun. Ito na si tatay, magsasara na ng Golden Gate. Uh, shout out dyan. Marjorie, shout out. Solid Team Kapesni, shout out. And Chica Babes ni Lola Lakwachera, shout out dyan.
Sabi ko na lumakad yun eh.
Oh, nandun na. Eh, matagal kaya, nanguha ka pa.
Eh, sa kalsada dadaan ako.
Hindi. Wait lang, ha. Wait lang, wait lang.
Wait lang.
Ayun o, nandun na sila. At may baka. Wait. Yan ang baka. Wait lang, wait lang. Huwag mo akong tingnan na para bang luluha ka. Ah, ah. Eh, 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 eh. Ah, teka muna, tatay. Teka lang, sandali.
Ay, puta, patigil-tigil pa ako.
<laughs> Huh, nakakahingal kaya. Ayan o, medyo ano pa dito, malalim pa ang putik dito. Oh.
Kita man doon dito.
Malapit na tayo. At least hindi tayo masyadong naarawan dito.
Yung napakaingay pag may bagyo.
Oo. Langat-ngitan yan. Dati yung may bahay, eh, oh, oh, oh.
Kasi na. Ano ba naman bisiro ka tatakot?
Eh, may anak pala yung baka na yon.
Baka magkakanak yung lalaki.
Ay, lalaki ba yun? <laughs> Ayun pala.
Ito, diyan, pakaluran.
Ayun pala yung nanay. Akala ko yung dinaanan namin. Dito kami sumilong nung umuulan.
Ano ganito?
Ah, dati ang itikan. Hindi na-click. Tapos yan, gagawin na, ano yan? Gagawin yan nila yung pay parking. Parking for rent. Parking space for rent. Tapos yung isang yun ay gumawa na doon ng apartment. Dorm. Mga estudyante.
Red, ha- red house ata.
Red house. <laughs> Ay, bahay na pula. Diretso lang. Diretso lang.
Dito, dito.
Yan, sa may kulungan ng manok na yun. Yun na. Ito na kami sa bahay. And thank you, Lord. Salamat po. Doon kami sa likod dumaan. Huy. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po. Nakarating kami dito sa bahay ng maayos.
Ito ah, hindi pa nakain yun.
Tatay, rest muna. Oo. Oo.
Ah, ayusin mo na agad ito pagkain.
Wait lang. Ta, mamaya na yan. Kain muna. Oh. Oh, di ba? Ano magcha-church? Ano magcha-church? Ano magcha-church?
Yan.
May unti, unti-unti na lang. Oh, yan na lang ba ang ano, lalaban mo? Oh, ay, ibabad mo na lang muna. Hayaan mo na muna yan.
Ayos.
Hayaan mo siya. May bukas pa naman. Ako, kaya ko yan tapusin kung banlaw-banlaw na lang. Importante mababad at para ano, mababad sa sabon. Para, ano yung ibig sabihin nun? Yung uh, parang may tira na ka, mali, malabo na, maunti na lang. Oo. Oo. Hayaan mo siya. Oo.
Oh, maghuhugas agad yan ng paa. Talaga naman, oo. Thank you ulit sa inyong lahat. And, ah, salamat sa mga nakaabot dito sa dulo ng aking vlog. Si tatay pagod na pagod. Hindi ka pa kakain? Ha? Mamaya. Pagod na pagod. Ayan, thank you, thank you, thank you. Ayun yung isa, oh. Feeling macho. Oh, naka ano na yan, nakabukas na agad yan ng, ng ano, nang nanonood na agad yan ng live. Yan. Bye-bye sa inyong lahat. Salamat ng maraming marami. Thank you. God bless po.
Joe Marie Abrera.
Ingat.